Magandang trabaho ngayon ng Cleveland Cavaliers sa kanilang magandang paninimula kung saan sa ngayon mayroon na silang twelve wins and zero loss. Subalit hawak pa nga ho mga idol ang Golden State Warriors ang pinakamatagal na winning streak sa pagsisimula ng N B A season at umabot nga ho ito ng twenty-four wins and zero loss. At yan ho'y kanilang nagawa sa two thousand fifteen two thousand sixteen N B A season. Pangalawa ang Rockets na mayroong fifteen zero, tie sila sa Washington Wizards at sumunod naman ang Dallas Mavericks at ang Boston Celtics na mayroong fourteen zero. At ngayon ang Cavaliers, pareho sila sa Chicago Bulls at sa Seattle Supersonics mga idol. Ngayon malaking hamon to para sa Cleveland Cavaliers kung kanila bang magigiba ang record na ito ng Golden State Warriors sapagkat sa kanilang twenty-four game schedule mga idol ay kanilang makakalaban ang Boston Celtics ng dalawang beses at ang Denver Nuggets naman. Para sa inyo mga idol, ang Celtics na ba ang makakatalo sa Cleveland Cavaliers? I-comment lang yan. Samantala, worst defensive player nga ba itong si Karl Anthony Towns ngayon sa liga? Siya lang naman ang number one sa mayroong malaking inaalaw na shooting sa loob ng pinta. Kapag itong si Karl Anthony Towns daw ang nagbabantay, siya ay nag-aalaw ng at least ninety-one percent na shooting percentage mga idol sa kalaban kung saan sa thirty-five attempt, yung thirty-two doon ang pumapasok. Grabe! Halos hindi ramdam ng kalaban ang presensya ni Karl Anthony Towns na kahit na siya'y malaki at napaka-basic lamang sa kanyang bumantay, dumepensa, bumutata. Pero wala mga idol. Siya ang number one. Pumapangalawa naman si Josh Giddey at pangatlo si Cam Thomas. Marami ang nakapansin ngayon sa tila pagkakaiba ng standing sa Western Conference at sa Eastern Conference. Halimbawa mga idol, itong Dallas Mavericks na mayroong kartadang five wins and five losses ay ikalabing walo sa Western Conference. Pero itong Indiana Pacers na mayroong kartadang five wins and five losses ay pangatlo sa Eastern Conference. Ito lamang huy nangangahulugan na malalim ang kupunan sa Western Conference. Ibig sabihin mga idol ay maraming mga malalakas doon na kahit na itong Dallas Mavericks na kabilang sa mga contender na team ay nasa ikalabing walo despite na mayroon silang five wins and five losses. Samantalang sa Eastern Conference, hindi masyadong malalim o hindi masyadong malakas ang kanilang grupo dahil nga itong Indiana Pacers ay pangatlo sa standing nila doon. Noon pa man talaga malakas na itong Western Conference kumpara sa Eastern Conference mga idol. Ika nga mas mahirap dito eh sa Western Conference dahil yung makakalaban mo especially sa playoff ay matitinik, malalakas kumpara doon sa Eastern Conference. Aba parang tahimik, parang hayahay daw.
So yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball, and as always, thank you for watching.